Ayan nga pala, nagpapakulo nga pala tayo ng tubig para sa ating lulutuing carbonara. At yan na nga, kulo na natin tubig. Ilagay na natin tong ating pasta. Yan, okay na siya, malambot na. So, patayin muna natin itong ating kalan. So, ngayon naman, magluluto tayo ng onion. Ika-caramelize natin siya. Maglagay lang tayo ng mantika. Tapos, lagay natin tong white onion. Lagyan natin siya ng konting asin. At lagyan natin ng sugar. Hintayin natin siyang mag golden brown yung ating white onion. Kapag golden brown na siya, i-set aside natin siya, kuhanin natin siya at lagay sa isang lagayan. Tapos isunod natin tong ham. Yan natin siya, i-golden brown din natin siya. At yan na, kapag golden brown na siya, yung ham natin, i-set aside uli natin siya. Tapos isunod natin tong ating bacon. Itong bacon na to, i-ano din natin to, i-go golden brown natin siya hanggang sa mag-crispy. Bango naman ng ano na to, ng bacon na to. Masarap sa pang-amoy, masarapin. At yan na nga, talaga nag-brown na siya at crispy na. I-set aside natin siya. Huwag pala natin itatapon yung mantika ng bacon kasi gagamitin din natin yung panggisa. Yan. Ilagay natin yung butter na 2 tablespoon. Ito yung gagamitin natin panggisa ngayon sa bawang at saka sibuyas. Kapag tunaw na yung butter na nilagay natin, igisa na natin tong red onion. Siyempre, i-go golden brown ulit natin siya para mas mabango tsaka mas lumabas yung kanyang lasa. Lagay na rin natin tong bawang.
At hintayin lang natin silang mag golden brown. Bango! Bango talaga ng bawang at sibuyas kapag ginigisa. Lalo na kapag ano to, yung talaga nag-golden brown na siya. So, isusunod natin itong mushroom. Yan, pagkagisa ng ating mushroom, ilagay natin tong ating niluto kanina na ham. Tapos isunod natin tong evap. Pakuloyin muna natin ng mga ilang minuto itong ating nilagay na evap. Takpan muna natin siya. Pag kumulo na siya, ilagay natin itong all-purpose cream. Halo-haluin lang natin para matunaw yung all-purpose cream. Yan, kapag kumulo na siya, isunod na natin yung cream of mushroom. Halu-haluin lang ulit natin siya para matunaw yung cream of mushroom. Mabango na siya. Tsaka mukhang masarap eh. Tapos lagyan lang natin siya ng paminta. At konting asin para sa dagdag lasa. Tapos lagyan natin siya ng cheese. Yan. Para lalong masarapin. Tunawin lang natin itong ating cheese. Kapag natunaw na to, pwede na siyang ihalo sa ating pasta. At yan nga, dahil luto na yung ating sauce, ilagay na natin yung ating pasta. Ihalo na natin yung pasta natin. Tapos ating halu-haluin. Yun, sarap na, sarapin. Tapos ilagay na natin tong ating nilutong bacon sa ibabaw. At itong caramel puting sibuyas. Yan. Ciao na po ba? Ciao na! I, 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 I.